Magandang araw, Bagong Pilipinas. Narito ang Police News Express sa oras na ito. Tuluyan ng winakasan ang pakikibaka at kusang sumuko sa mga otoridad ang tatlong miyembro ng rebeldeng grupo sa Barangay Garden, Arteche, Eastern Samar. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Camberley Flores.
Boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang tatlong miyembro ng makakaliwang grupo sa himpilan ng eight oh first Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight sa Barangay Garden Arteche, Eastern Samar. Ang pagbabalik loob ay resulta ng matagumpay na pakikipagnegosasyon ng mga tauhan ng eight oh first Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion eight kasama ang Area Police Command Visayas, Provincial Intelligence Team Eastern Samar, Regional Intelligence Unit eight, Northern Samar Provincial Intelligence Unit, first Eastern Samar Provincial Mobile Force Company, second Northern Samar Provincial Mobile Force Company at fifty-second Infantry Battalion, eighth Infantry Division, Philippine Army. Samantala, nakatanggap naman ang mga nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at food packs mula sa mga kapulisan. Ang mga nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng eight oh first Maneuver Company R M F B eight para sa facilitation ng kanilang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P. Patuloy naman ang pagbibigay ng tulong at suporta ang ating gobyerno sa mga nais magbalik loob sa ating pamahalaan sa pamamagitan ng mga programa na naglalayong magbigay ng bagong simula sa kanilang mga buhay.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Flores. At para sa iba pang napapanahong balitang pampulisya, laging tumutok sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis. Ako po si Patrolman Joshua Jimenez, nagbabalita para sa Police News Express.